So welcome Relardz T V. Okay no, so sa ngayon mga ka-idol, nakita nyo to. Ito mga ka-idol ay poste. Pero alam nyo ba mga ka-idol na itong poste na to mga ka-idol ay may tatlong uh, kategory. Kung baga tatlong klase ang dinadala nito. Okay, and the first place mga ka-idol, ito yung poste sa terrace ng aking uh, bahay. Kung baga itong poste na to, siya ang nagdadala ng uh, balkonahe o terrace sa itaas. First na kategory. Ika uh, dalawang kategory mga ka-idol ay ito pa rin ang uh, poste sa gate. No? Sa gate ko dito mga ka-idol. Siya ang nagdadala. In the first place, terrace. Second, uh, poste sa gate. And the third mga ka-idol, ano ba ang third na kategory or dinadala sa posting ito? Actually mga ka-idol, ito yung uh, poste para sa pedestal ng aking bahay. So, sa ngayon mga ka-idol, may tatlo itong uh, dinadala. Pero focus tayo mga ka-idol sa pedestal. Alam nyo ba mga ka-idol kung ano ang standard uh, size or ano ang standard ng haba o taas ng uh, uh, pedestal poste? So kung gusto nyo malaman kung anong taas or height ng pedestal para magiging standard ang pedestal natin, tapusin nyo lang ang video ito pagkatapos ng aking intro.
Kung bago pa lang kayo sa channel ko, don't forget to subscribe or click subscribe, hit the bell, and hit the bell again para manotify kayo or para masundan ninyo ang mga susunod upload na mga videos ko.
Talaga?
Thank you!
So kinubalik tayo sa tanong, ano ba ang tamang uh, standard size o taas ng pedestal? Okay, mga ka-idol, ang haba o taas o tayo ng pedestal mga ka-idol ay nasa fourteen feet. Ang tanong, uh, Relardz T V, yung uh, pedestal ko Relardz T V ay uh, half concrete, half din tubo. Okay, kapag ka half concrete tubo, kailangan yung concrete nyo ay nasa eight feet yung haba. Okay, eight feet yung haba mga ka-idol ha. Hanggang dito sa lupa, oh, Dito hanggang dito may eight feet tayo mga ka-idol. Yung haba ng ating uh, concrete. Okay, ang pag-uusapan dito, fourteen feet yung haba. Okay, so yung concrete natin mga ka-idol ay nasa eight feet. So ang kulang ay six feet. Okay no? six feet yung kulang. So yung tubo natin mga ka-idol, pumutol tayo ng tubo ng pwede eight feet. Sapagkat yung eight feet, yung two feet ay ibabao natin dito sa concrete. So yung naiwan ay six feet. Okay. eight feet na concrete and then six feet na tubo equals fourteen feet. Okay no? So ganyan mga ka-idol ang pinaka-standard na size ng ating pedestal. Uh, ang tanong, Relardz T V, kung thirteen uh, pababa yung haba ng ating standard. Okay no? Pag thirteen mga ka-idol, hindi papayag yung mga source of current kung yung uh, pedestal nyo ay nasa thirteen uh, below. Sapagkat yung thirteen below ay hindi standard. Okay, balik ang tanong no. Ang standard ay fourteen feet pataas. Okay, ang tanong, kung fourteen feet pataas, uh, Relardz T V, okay lang ba? Mas better kapag ka uh, fourteen feet pataas. Wag lang uh, thirteen, uh, fourteen, thirteen pababa, wag lang, sapagkat uh, bawal yun sa uh, source of uh, current. Ang tanong, Relardz T V, pwede ba na buo yung uh, poste namin na concrete hanggang uh, fourteen feet? Okay lang ba sa Davao Light or mga source of current na ang ang poste namin ay concrete, concrete na poste, wala ng tubo? Uh, ang sagot, okay mga ka-idol, kung buo siya concrete. As long as naaabot siya sa fourteen uh, feet na standard na hinahanap ng source of current natin, Davao Light o Meralco, et cetera. Kung ano ang pangalan sa mga kuryente kung saan kayo na lugar na uh, below.